Minsan pa ulan. Ay, grabe, kawawa naman yung tuyo. Nag-iisa na lang. O, baka gusto niyong kunin yung tuyo, nagginiginaw na siya. Kawawa naman si tuyo. Lako ko na lang to. O, tuyo kayo dyan! Tuyo kayo dyan, mga madam.
Ubos na?
Ubos na. Kawawa yung tuyo dito. Sir, gulay, sir. Ano na, madam? Gulay. Meron siyang ano, parang headset. Meron siyang ano. Oo. Pag may tumatawag, ano na, pwede na sagutin. Sir, kain. Gulay, sir. Kain po, madam. Opo, meron pa po natira isang tuyo, madam. Sir, pakain. Grabe. Ano po yung kainan? Ayun sa kabila. Doon kayo, doon kasi raw, doon kayo mga sumasarap sa amin. Tapos nagpapayo si sir. Ah, Kaya sa yung lalaki may tsura kahit may cake. Ay, kayo makagat yan. Ikaw talaga. May ano? May paminta? Uy, kanina, alam mo, kagabi pa yan, hindi siya umaalis dyan. Kagabi pa yan, hindi siya umaalis.
Alam mo ba? Kung ko na kailangan ko pinapatay vlog. Awan mo kayo, oh.
Madam Gulay, pasok lang kay Madam. Gulay-gulay kayo dyan.
Napapanood eh.
Binilang ko nga eh, nakapito.
Oh, di ba? Ang sipag ng mga ano namin dito, oh. Kain kayo, guys. Uy, magyaya naman kayo. Hindi naman kayo nagyayaya.
Binidyo mo lang.
<laughs> Yan po yung guys sa may birthday, oh, si Hana.
Hindi na natapos ang birthday.
Oo, extended yan, Hana.
Hanggang mamaya.
Yan naman si Kulot.
May hindi uuwi mamaya.
Uy, Dugi! Alam mo guys, hindi na talaga to guys na ano dito. Hindi na talaga siya dito. Dugi, hindi na talaga siya umaalis dito. Ito yung bantay dito sa ano sa market. Oh, ayan oh. Kumain ka na? Kumain ka na? Kain ka na dali, kain ka na ha. Meron pagkain dito. Ito guys, dito siya guys. Diyan lang siya nakatambay sa hagdan. Ayan oh, yung hagdan paakyat. Diyan lang siya nakatambay dyan. Ayan yan yung pwesto niya. Diyan lang talaga siya. Parang siya yung bantay dito sa palengke. Ayan, pero mabait yan siya guys, hindi nangangagat. Oh, diyan lang yung pwesto niya oh. Diyan lang yan siya. Oh, diyan lang yan siya uupo. Ganyan lang. 'Di ba? Kain ka na ha. Kain ka na. Ayan guys, follow pa more.